Ang lalaking walang tirahan ay bumagyo sa runway, sumisigaw. "Huwag kang mag-take off. Babagsak yan." Nagligtas siya ng isang daan at limampu buhay. May kakaiba sa tunog ng mga makina, hindi mahahalata ng iba, ngunit ito ay isang sigaw ng babala kay Miguel. Hindi pinansin at hindi pinaniwalaan, isinapanganib niya ang lahat sa pamamagitan ng paglusob sa runway upang maiwasan ang isang paparating na trahedya. Sa gitna ng kaguluhan at pagtatangi, isang hindi malamang na bayani ang nagpapatunay na ang lakas ng loob at kaalaman ay maaaring lumabas mula sa mga anino na nagbabago ng buhay magpakailanman. Sa mataong gawain ng maliit na paliparan ng lungsod, ang mga nagmamadaling pasahero ay lumipat mula sa isang gilid patungo sa isa, hila-hila ang mga maleta at tinitingnan ang mga departure board. Sa gitna ng mga taong nakadamit ng maayos, isang figura ang namumukod tangi, si Miguel, isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na nakasuot ng maruruming damit at hindi mapakali ang hitsura, ay gumagala sa mga terminal corridors, naghahanap ng mga walang laman na bote at iba pang mga recyclable na materyales. Para sa karamihan ng mga tao, si Miguel ay isa lamang walang tirahan, hindi nakikita sa gitna ng pagmamadali at pagmamadali sa paliparan. Iilan lang ang nakakaalam na ilang taon na ang nakalipas, siya ay may normal na buhay tulad ng iba. Ang kanyang buhay ay nagbago ng husto pagkatapos ng isang personal na trahedya, na humantong sa kanya upang maghanap ng kanlungan sa mga lansangan. Ang paliparan ay naging pansamantalang tahanan niya, kung saan naramdaman niyang mas ligtas siya at maaaring hindi mapansin ng mga tauhan ng seguridad. Sa maaraw na Huwebes ng umaga, ang Flight tatlong daan at apatnapu't pito ay naghahanda para sa paglipad. Si Kapitan Juan, isang bihasang piloto na may higit sa tatlumpu taon ng karera, ay nagsasagawa ng mga final check procedure sa sabungan. Ang kanyang kilos ay kalmado at propesyonal, isang refleksyon ng maraming flight na iniutos na niya. Sa labas, gumagala si Miguel malapit sa hangar, kumukuha ng ilang materyales gaya ng karaniwan niyang ginagawa. Biglang, isang pamilyar na tunog ang nakakuha ng kanyang pansin, ito ay ang ingay ng mga makina ng sasakyang panghimpapawid na sinisimulan para sa mga pagsubok bago ang paglipad. Bagay sa tunog na yon ang pumukaw ng pagkabalisa kay Miguel. Ang kanyang sinanay na mga tainga, kahit na matapos ang mga taon na malayo sa propesyon, ay nakakita ng isang banayad, halos hindi mahahalata na irregularidad. Isang lamig ang dumaloy sa kanyang gulugod. Bumaha sa kanyang isipan ang mga alaala ng kanyang dating buhay. Hindi tama ang tunog na yon, parang may hindi sa tono. Naramdaman ni Miguel ang pagtaas ng tibok ng kanyang puso, naabutan siya ng isang pakiramdam ng pagmamadali. Walang pag-isip na binitawan ni Miguel ang lahat ng dala niya at nagsimulang tumakbo patungo sa runway.
Alam niyang papasok na siya sa isang restricted area, ngunit ang takot sa maaaring mangyari kapag lumipad ang eroplanong iyon ay mas malaki kaysa sa anumang kahihinatnan. Nagsimulang tumunog ang mga sirena nang tumawid si Miguel sa security barrier. Namataan ng dalawang matipunong gwardiya ang lalaking tumatakbo patungo sa eroplano at agad na hinabol. "Tumigil ka! Restricted area," sigaw ng isa sa mga security guard. Pero hindi napigilan ni Miguel. Tumatakbo siya na parang dito nakasalalay ang buhay niya. Sa katunayan, buhay ng mga pasahero sa Flight tatlong daan at apatnapu't pito ang nakataya. Habang tumatakbo siya, sumigaw siya ng desperadong, "Huwag kang lumipad. Babagsak ang eroplanong ito." Ang mga pasahero na nakaupo na ay naalarma nang marinig ang kaguluhan sa labas. Ang ilan ay tumayo, sinusubukang tingnan kung ano ang nangyayari sa bintana. Nakarating si Miguel sa boarding stairs bago pa siya maabutan ng mga security guard. Namumula ang mukha at hinihingal, patuloy siyang sumigaw, "The hydraulic system. For God's sake!" Sa wakas ay ibinaba siya ng mga security guard at iniipit siya sa lupa. One of them, recognizing Miguel, commented disdainfully, "Yung palaboy lang na tambay dito na namumulot ng basura. Dapat naka-drugs siya or something." Sa loob ng kabin, pinagmamasdan ni Kapitan Juan ang eksena sa bintana na intriga. Umalingawngaw sa kanyang isipan ang desperadong salita ni Miguel. Sa kanyang maraming taon ng karanasan, natutunan ni Juan na magtiwala sa kanyang mga instincts, at isang bagay sa sandaling iyon ang nagsabi sa kanya na hindi niya maaaring balewalain ang babala, gaano man kalamang ang pinagmulan nito. Alam ni Juan na siya ang may pananagutan sa kaligtasan ng isang daan at limampu pasaherong sakay. Ang kanyang karanasan ay nagturo sa kanya na walang puwang para sa pagdududa pagdating sa kaligtasan sa aviation. Sa isang mabilis na desisyon, lumingon siya sa kanyang co-pilot. "Magsagawa tayo ng buong inspeksyon ngayon." Mukhang nagulat ang co-pilot. "Pero Captain, nakumpleto na namin ang lahat ng routine checks. Magrereklamo ang kumpanya tungkol sa pagkaantala." Matibay na tumayo si Juan. "Una ang kaligtasan. Kung may mali, responsibilidad nating alamin." Pagkatapos ay nakipag-ugnayan siya sa control tower, na ipinaalam sa kanila na ang flight ay maaantala para sa karagdagang inspeksyon. Tulad ng inaasahan, ang reaksyon ng airline ay isang hindi kasiya-siya. Inabot ng operations manager, tinanong ang pangangailangan para sa karagdagang pamamaraan. "Captain Juan, hindi natin madedelay ang flight dahil sa maling akala ng isang homeless. May schedules tayong dapat panatilihin at mga pasaherong may koneksyon." Huminga ng malalim si Juan bago sumagot. "I understand your concern, but as the captain, the final decision on the flight's safety is mine. Mas gugustuhin kong harapin ang galit ng kumpanya kaysa ipagsapalaran ang buhay ng mga pasahero. Ang inspeksyon ay isasagawa." Nag-atubili, tinawag ang maintenance team para magsagawa ng masusing pagsusuri na may diin sa hydraulic system.
Ipinaalam sa mga pasahero na magkakaroon ng bahagyang pagkaantala dahil sa mga nakagawiang pamamaraan sa kaligtasan. Samantala, dinala si Miguel sa isang airport security room. Sinusubukan niyang ipaliwanag ang kanyang pag-aalala, ngunit nakita lamang siya ng mga gwardiya bilang isang manggugulo. "Please, you need to listen to me. I know it sounds crazy, but there is something wrong with that plane." Nagtagal ang mga minuto. Sa eroplano, nagsimulang hindi mapakali ang mga pasahero. Ang ilan ay nagreklamo tungkol sa pagkaantala, habang ang iba ay nag-isip tungkol sa tunay na dahilan ng dagdag na inspeksyon. Sa wakas, makalipas ang halos isang oras, bumalik sa sabungan ang pinuno ng maintenance team. Maputla ang kanyang mukha at bahagyang nanginginig ang kanyang mga kamay habang nag-aabot ng ulat kay Kapitan Juan. "Captain, hindi ko alam kung paano ito sasabihin, ngunit tama ang lalaking iyon. Nakakita kami ng kritikal na pagkabigo sa hydraulic system. Kung kami ay nag-take off." Nakaramdam si Juan ng lamig sa kanyang gulugod. Gaano kabigat ang problema? Napalunok ng husto ang mekaniko. "Serious enough to cause a total loss of control mid-flight, Captain. Kung hindi dahil sa inspeksyon na ito, well, ayoko nang isipin ang mga kahihinatnan." Mabilis na kumalat ang balita. Magkahalong ginhawa at gulat ang naramdaman ng mga pasaherong kanina ay naiinis sa pagkaantala. Hindi nagtagal ay dumating ang lokal na media sa paliparan, sabik sa mga detalye tungkol sa insidente. Pinalabas si Miguel mula sa security room at sinalubong ng palakpakan ng mga pasahero at staff na ipinaalam sa kanyang mahalagang papel. Bakas sa mukha ng mga security personnel ang kahihiyan na humarap sa kanya. Ginawa ni Kapitan Juan na makilala ng personal si Miguel. Nang makitang papalapit na ang piloto, halo-halong emosyon ang naramdaman ni Miguel, kaginhawaan sa narinig, ngunit malalim din ang kalungkutan nang maalala niya ang kanyang dating buhay. "Paano mo nalaman?" tanong ni Juan na inilahad ang kamay para batiin si Miguel. Maluha-luha ang sagot ni Miguel, "Nagtrabaho ako bilang mekaniko ng sasakyang panghimpapawid sa loob ng maraming taon. Nang marinig ko ang pag-andar ng makina, parang may mali. Ito ay isang tunog na natutunan kong kilalanin sa kurso ng aking karera. Ngunit, upang maging sa totoo lang, hindi ako sigurado, alam ko lang na kailangan kong gawin ang isang bagay." Ang paghahayag ay ikinagulat ng mga naroroon, lalo na ang mga taong nagtrabaho sa industriya ng abyasyon sa loob ng maraming taon. Pambihira ang kakayahan ni Miguel na tukuyin ang gayong seryosong problema sa pamamagitan lamang ng tunog. Dahil sa lakas ng loob ng mga reaksyon ng mga tao, nagsimulang magbahagi si Miguel ng higit pa tungkol sa kanyang nakaraan. Ikinuwento niya kung paano siya palaging madamdamin tungkol sa mga eroplano, na inialay ang kanyang sarili sa pag-unawa sa bawat mekanikal na detalye. Nagsalita siya tungkol sa masasayang taon na nagtatrabaho sa mga hangar, pakiramdam na natupad sa bawat matagumpay na pag-alis. Ngunit biglang nabasag ang kanyang boses nang binanggit niya ang trahedya na nagpabago sa kanyang buhay.
Ang pagkawala ng kanyang asawa at anak na babae sa isang aksidente sa sasakyan ay lubos na nagwasak sa kanya. Hindi nakayanan ang sakit, nalugmok si Miguel sa depresyon, nawalan ng trabaho at sa huli ay ang kanyang tahanan. Nitong mga nakaraang taon, ang mga lansangan ay naging tahanan ko, patuloy niya sa nanginginig na boses. Ang paliparan ay ang lugar kung saan naramdaman kong pinakamalapit sa aking dating buhay. Kahit na hindi ko mahawakan ang mga eroplano, naririnig ko o nakikita ko pa rin sila, kahit sa malayo. Ang kwento ni Miguel ay labis na nakaantig sa lahat ng naroroon. Marami ang nagtaka kung paano nahuhulog sa kahihiyan ang isang napakatalino nang walang nakakapansin o nag-aalok ng tulong. Mabilis na naging headline ang insidente, nakaligtas ng isang daan at limampu buhay ang walang tahanan sa pag-iwas sa pag-alis ng depektong eroplano. Ang kwento ni Miguel, na dating hindi nakikita ng lipunan, ay kilala na sa buong bansa. Ang airline, na kinikilala ang mahalagang papel ni Miguel sa pagpigil sa isang posibleng trahedya, ay nag-alok sa kanya ng isang malaking pabuya sa pananalapi. Sa pagtataka ng marami, tinanggihan ni Miguel ang pera. "I did not do it for a reward," mapagpakumbaba niyang paliwanag. "Kung maaari kang mag-alok sa akin ng anumang bagay, hayaan itong maging isang pagkakataon upang makabalik sa trabaho kasama ang mahal ko." Dahil sa kanyang saloobin, hindi nagdalawang isip ang mga airline executive na mag-alok kay Miguel ng posisyon sa kanilang maintenance team. Si Kapitan Juan, na humanga sa integridad at kaalaman ni Miguel, ay naging kanyang pinakadakilang tagapagtaguyod sa loob ng kumpanya. Sa mga sumunod na buwan, ang buhay ni Miguel ay sumailalim sa isang pambihirang pagbabago. Sa tulong ng mga social worker at suporta ng aviation community, nakahanap siya ng tirahan at unti-unting ipinagpatuloy ang kanyang karera. Ang kaso ay may malaking epekto sa industriya ng abyasyon. Sinuri ng maraming kumpanya ang kanilang mga protokol sa seguridad at nagsimulang mas bigyang halaga ang karanasan ng mga empleyado sa lahat ng antas. Ang kwento ni Miguel ay nagsilbing isang makapangyarihang paalala na ang kadalubhasaan ay maaaring magmula sa mga hindi inaasahang lugar. Para sa mga pasahero ng Flight tatlong daan at apatnapu't pito, ang araw na iyon ay minarkahan bilang pangalawang pagkakataon sa buhay. Ang kwento ni Miguel ay naging simbolo ng katatagan at kahalagahan ng pagtingin sa kabila ng mga anyo. Ipinaalala nito sa lahat na ang bawat tao, anuman ang kanilang kasalukuyang sitwasyon, ay may taglay na hindi kapani-paniwalang potensyal. Ang paliparan ng maliit na bayan, na minsan lamang isa pang punto sa mapa, ay naging kilala bilang ang lugar kung saan ang isang hindi malamang na bayani ay lumabas mula sa mga anino upang iligtas ang daan-daang buhay.
At para sa lahat ng nakakaalam ng kwento, ang tunog ng pag-alis ng mga eroplano ay may espesyal na kahulugan ngayon, isang paalala na kung minsan ang pinakadakilang mga gawa ng kabayanihan ay nagmumula sa mga hindi inaasahang lugar. Ang aral na nakaukit sa puso ng lahat ay ang buhay, na parang isang paglipad, ay puno ng kaguluhan at hindi inaasahang mga hamon. Ngunit taglay ang tapang, pakikiramay, at kahandaang makinig sa mga madalas na hindi pinapansin, hindi lamang natin malalampasan ang mga paghihirap kundi makaahon din tayo sa taas na hindi natin inakala na posible.